Ang akong mangayo ko mo advice kung unsa bay akong pagabuhaton nga uh, kamati ko kung sa akong asawa ro di na ganahan og simba. Ako na mo lang salbisyo nga tao, mo lang aktibo sa simbahan. Walang akong akong lula ba sudlan ko ni. Ay, pamati ko sa inyo nga alala about ana, basta sudlan ni panulay ni. O sama man ako lola kung sa akong buhaton, magdeliveran ba ko, mag o rosary ba ko sa balay, mo ipik ba na dito? O ilala, ako sa akong buhaton. O
Okay, ma- maayo maayo kayo ang pangutana sa atong igsoon. Unsay akong buhaton nga ingon ana ang kahimtang? Una, mo ni mamatikda nato. Bisag asa mi magkuyog ni Father Darwin, eh, labihan daghana kayo sa mga tao, puno kayo. Unya kana mga Katoliko na. Nya mag-evaluate gani ko, pila ninyo dire nga nagrosaryo kauban ang pamilya? Lisod kay na pangitaon sa kadaghan. Labi pang lisod kay pangitaon kanang mangutana ta, pila ninyo dinhi dunay time nga magkatikismo sa inyong pamilya? So unsa may maayong buhaton? Una, pray the rosary together with the family. Ingon si Saint uh, si Pope uh, Pius the Twelfth, give me a soldiers praying the rosary and I will show you how to conquer the world. Pray the rosary. Nga naman, sa rosary lang daan, naa diha ang In the name of the Father, and Patri, Filii, et Spiritus Sancti, unang Korinto uno disisais, alang sa wala maluwas ang krus binuang, apan alang kanatong giluwas, ang krus gahom sa Dios. Krus gahom sa Dios. Unya naa diha gani ang kinini ang Our Father, the seven petitions. Unsa man diha ang Our Father, seven petition? Ang ika ang ikaunom nga bahin. Unsa giingon diha? Ipalayo kami sa panulay. Nganong giingon man diha sa Our Father, ipalayo kami sa panulay? Tungod kay ang panulay, before na naa siya mo atake sa atong panimalay, sa atong kinabuhi, sa bawat isa sa atong pamilya, mananghid pa na naa sa Dios. Tanawa kon si Job. Before giatake si Job, ang yawa nananghid pa. Naa kay sulugoon, si Job ako siyang atakihon. Munang daa sa Rosary, sa Our Father, ikaunom nga bahin, ipalayo kami sa panulay. Ngano man, sa wisdom ni Ginoong Hesus, before ang yawa mananghid nga atakihon ang imong pamilya, unhin na siya prayer. Ipalayo kami sa panulay. Pero kung tugutan man sa Dios ang panulay nga musulay sa atong pamilya, dunay ikapitong bahin, hinunua, luwasa kami sa dautan. So, unsay maayong buhaton? Pray the rosary together with the members of family. Then offer, offer your intention for the conversion and holiness of the members of family.
Nganuman, dapat nga samtang naa ta dinhi sa kalibutan, dili ta mabungkag, dili ta mabungkag, lakip na sa laing kinabuhi. Sumunang naang pangayuag gyud ninyo nga ang mga miyembro sa pamilya mabalaan, mga kaigsuonan nga naa dinhi, matag usa nato duna tay lain-laing ambisyon sa atong kinabuhi. Ang pinaka bugat nga ambisyon nga dapat naa ta, matag usa nato dapat mangambisyon ta nga mabalaan. Kana dapat ang ambisyon naa nato, mabalaan ta. Ngano man, kung kana ang atong ambisyon nga mabalaan ta, siguradong ihatag na sa Dios kay nahiusa sa iyang ambisyon para nato. Unang Pedro uno disisais, pagbalaan kamo kay ang Dios balaan man. Padayon sa imong rosary, kumpisal kada bulan, gayda ang imong pamilya nga madala nimo sa simbahan. Intensyon ang imong asawa for the conversion. Oh. Para di gyud magbulag-bulag bisan dinhi sa yuta o sa laing kinabuhi. Mga kaigsuonan, timan-i na naa. Kumpisal kada bulan, ang kumpisal way bayad. Ang pagsimba way bayad. Samot na ang kaluwasan, free, libre, way bayad. Pero kabantay ba mo? Shabu, dunay bayad. Pambabae, dunay bayad. Panigarilyo, dunay bayad. Paghubog-hubog, may bayad. Di ba? Unsay punto ni niya? Wa mo kabantay sa mga panghitabo sa kalibutan, nganong daghan mang tawo mobayad makaadtog impyerno, samtang ang kaluwasan free, libre. Una na ang uh, uh, pray gyud sa rosary. Pinakalig-on gyud nga hinagiban nato mga kaigsuonang Katoliko. Ngano man nga mga Dominican o mga Franciscan, ang ilang rosaryuhan na mas kilid. Ngano nakabitay mas kilid? Tungod kay kung ikaw sundalo, wala kay armas, di ka makapatay sa imong kontra. Muna na ang uh, pray the rosary. Ato ning ni ang hinibi, mo bitaw na na ang laing sikta, rosary kanunay ilang giatake. Rosary mo'y kanunay giatake, Mahal na Birhen Maria mo ilang giatake. Pero sa solemn exorcism, sa exorcism ni uh, Saint Benedict, atubangan sa mga tao nga hilabihan kadaghan sa plaza, iyang gipatug-an ang demonyo sa ngalan sa gahom ni Ginoong Kristo og sa gahom sa Mahal na Birhen Maria og sa Santo Rosario tug-an nganong mahadlok ka sa rosaryohan, demonyo. Og ang demonyo mingon, Benedict, Benedict, maluoy ka kanako, pasagdi nga ang imong guardian angel mo motug-an ako.
Og miluhod si Saint uh, Benedict og mingon sa gahom ni Ginoong Kristo og sa Mahal na Birhen Maria og sa Santo nga Rosaryo, tug-an demonyo, nganong mahadlok ka sa Rosaryo? Unsa giingon sa demonyo? Sa matag litok ninyo sa Rosaryo, gitayog ang impierno, gimaso ang among ulo. Kung kamo pang tanan magrosaryo, katapusan na namong demonyo.
Amen.
Mga kaigsuonan, ibalik nato, pray the rosary. A family that prays together stays together. A nation of prayer is a nation of peace. Mao nang gingon ni Father Peyton, Patrick Peyton. We are in the field of spiritual war. Ang pagdaghan sa laing relihiyon, produkto na sa espirituhanong gubat. Dos Corinto Kapitulo onse, versikulo dose ngadto kinse. Ngano man, ang taktika sa yawa, divide and then attack. Tanawa ang lain-laing relihiyon. Tanawa. Wala sila'y sakramento. Ang ila, Biblia lang. Biblia lang. Pulong lang. Wala sila'y Eukaristiya. Wala sila'y pagkaon. Pulong lang ila. Unya, kanang sigig pulong-pulong, walay kaon-kaon, makabuang man na. No? Wala na ang naay nanudlo nga, tuo lang, luwas na. So, muna igsuon, ang pagdaghan sa lain-laing tinuhuan, part na sa espirituhanong gubat. Mutuo man mo'g dili, di mo kaiskapo nga we are in the field of spiritual war. We have immortal enemy who wants to destroy us, not just in this life, but in the next. And the outcome of this war is very dangerous because it will determine to our eternal destiny. Duha lang ang pwedeng mahitabo nato dinhi sa kalibutan. Mudaog o mapaldi, but gusto ang Ginoo nga mosukol ta. Fight in a good fight. Pero ayaw kalimot nga ang hinagiba nato sa spiritual war, more prayer, more power. Less prayer, less power. No prayer, no power. Mga kaigsuonan, saulog nato ang piyesta sa pagkahimugso sa atong simbahan Katoliko. Atong awhagon kita, matag usa nato, matag miyembro sa atong pamilya. Dili lang igo nga magwali o modepensa ta sa atong pagtuo. Ang labing ligon nga pagdepensa sa pagtuo, mao ang ikinabuhi nato ang atong pagtuo. Ug ayaw kalimot nga ang atong pamilya, simbahan na, domestic church.
Domestic church. Busa kitang mga Katoliko, ayaw mo kalimot, pagpakasimbahan ta sulod sa pamilya. Tanawan niyo sa Bible. Asa gisugo ang atong Ginoong Hesus iyang mga tinun-an primero? Panlakaw kamo o pangitaan ninyo ang mga anak sa Israel nga nawala. Israel! Pagkabanhaw niya, at isir pa siya misugo sa Mateo Kapitulo twenty-eight, nineteen, twenty, panlakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan ug isangyaw ninyo ang maayong balita. Mga kaigsuonan nga niya dinhi og mga ka, ka, kauban natong mga C F D nga nagwali. Akong encourage ang matag usa nga mga Katoliko. Magpakasimbahan ta sulod sa pamilya. Sugdi ninyo wali ang inyong pamilya. Before ta mo gawas, dapat naguna na ta sa pamilya. So, muna ang angay natong buhaton, igsoon.